Eto na mga kabasketball, Governor Delta Pineda gagawa ng paraan para makapaglaro sa PBA si Dwight Howard. At kilalanin natin itong tatlong players ng Strong Group Philippines na pwede nang maging shoe-in sa darating na FIBA Asia Cup qualifiers ngayong Pebrero. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like bilang pagsuporta. Kanina nga sa naging post ni Snow Badua ng spin.ph sa kanyang Facebook ay sinabi nga ni Governor Delta Pineda ng Pampanga na gagawa siya ng paraan para nga makapaglaro itong si Dwight Howard diyan nga sa PBA. Credit kay Snow Badua ng spin.ph. At sinabi niya na nakamonitor sila dito nga sa former NBA superstar at mahal na mahal ng mga Pinoy basketball fans na si Dwight Howard, at masaya siya na gustong maglaro ni Dwight Howard sa PBA. At kung gano'n naman daw, sabi niya, gagawa na ng paraan, no, nila, no? Siyempre, especially siya, kasi isa siya sa mga boss ng Converge. At magiging maganda raw yan para sa kanilang koponan at maging sa PBA, na totoo naman. Kasi imagine mga kabasketball, nung nag-guest etong Bay Area Dragons dyan sa PBA, nakapagtala sila nung Game 7 nung finals ng 54,000 mahigit na audience. So ganun katindi yung impact. At nung tanungin nga si Governor Pineda kung kaya ba nilang bayaran ng Converge etong si Dwight Howard, sabi niya, ayan na nga, dinala na nga dito eh. Nasa Strong Group na nga eh. Kakausapin na lang yan tungkol sa pagbabayad kasi may mga diskarteng ginagawa, especially yung mga malalaking kumpanya dyan sa PBA, kung paano nila sinasahuran yung kanilang mga big time na mga players. At sa kaugnay na balita ay nandito na isa sa pinaka-shooter ng Gilas Pilipinas at ngayon ng Strong Group Philippines na si Jordan Heading. At doon sa tanong kung sino ba yung tatlong players na dapat shoe-in na diyan nga sa darating na FIBA Asia Cup qualifiers sa Pebrero para sa ating Gilas Pilipinas, syempre nandyan dapat itong si Jordan Heading, isa sa pinaka-shooter nating manlalaro. Kasunod, etong si Justin Baltazar, big man, tumitira din ng tres, may experience na rin. Nakalaban niya na yan sila Boban, 'di ba? Serbia, Dominican Republic. Marami na siyang naging laro para sa ating national team. At isa pa, etong si Kevin Quiambao, MVP naman ng UAAP Final saka season, MVP naman ng MPBL, yung si Justin Baltazar. So hindi mga birong player yung mga yan, mga kabasketball. Ngayon, yung mga susunod na players, bukod dyan sa tatlo, kasi most likely hindi available nga itong PBA, mga players natin sa B-League.
yung kukunin yan. Kasi nga, syempre, alam naman natin, may chemistry na yung mga players na naglalaro doon. Di ko alam kung makakakuha rin dyan sila sa KBL. Pero yun nga, at least may chemistry na. At patungkol doon sa best available player natin para sa naturalized player, si Ange Kouame, yung nangunguna dyan. Pero pwede na rin nilang kunin etong si Andray Blatche, especially para sa mga practices ng ating Gilas Pilipinas. At least dito sa darating na February window, kasi if ever magkaroon ng injury, di natin masabi, at least meron pa tayong isang naturalized player na nakaabang, di ba? Naka-reserve. So hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.